Mulang ang tunay na parang icing on the cake ay yung POGO, ano po? Pero sa totoo lang, maraming naghintay ng 2, 3 buwan halos mula na nagsimula ang investigasyon sa Senado at umugong naman talaga na yung panukala na i-ban na yung mga POGO.
Oo.
Parang tila huli na nga ang Pangulo na nagkaroon ng posisyon kasi for the longest time, he was silent on the issue.
Exactly. Tama yun. At sana karampatang pasasalamat lang kay Senator Risa Hontiveros na siya talaga ang mag-isa lang siya noon eh, na halos wala namang tao dun sa committee hearing niya, no? Pero nagkaroon na ng tao nung lumakas na yung media mileage, no? So, yun sana. Pero naiintindihan ko kasi opposition, pero at least nagkaroon na rin ng recognition yung ginawa niya, pero hindi na-recognize na siya talaga yung nauna.
Okay. At ang utos ho ng Pangulo, eh, by end of the year, dapat sara na lahat. Although mayroon siyang polisiya na banned na ngayon ang mga POGO. Pero sa mga diskusyon hong nakalipas, lumalabas na parang tila dapat may pananagutan ang ating mga local officials, ang ating mga politiko na backer o supporter o protector o cuddler ng mga POGOs, kasama na yung mga barangay. Parang tila, well, sabi ho nga nila, mula sa immigration, nagsisimula yung pagkukulang. Eh, parang wala silang pitik man lang, ano ho, na nakuha sa Pangulo.
Totoo. At saka kung paano mo aayusin yung ano, no? Yung sistema kasi maraming na-reveal eh dun sa hearing na bulok ang sistema ng pagre-register halimbawa ng birth certificate. Kailangan ng kaukulang ano yun eh, kaukulang reforma. Lalong-lalo na yung Bureau of Immigration kasi 1940s pa ang ating ano Immigration Act.
Correct.
So kailangan na talaga nun. So it's also a governance issue.
Meron ba talagang economic returns o pera na nakukuha tayong significant mula sa mga POGO? At kung sakaling mawawala na sila, meron bang economic loss?
Oo. Merong sinasabing ano no, yung Philippine Institute for Development Studies, I think 3 billion to 14 billion if I'm not mistaken yung daw kinikita. Ngunit ano din no, kumbaga parang nawawalang bisa itong kinikita kung kumpara doon sa law enforcement naman, gasto sa law enforcement sa pagtutok sa kanila, sa operations nila. Tapos yung cost dun sa dahil may mga human trafficking, di ba? Tapos marami ring ano no, marami ring mga nalululong dito sa ano na to no, na maraming corruption no. So paano 'yun pag yung corruption eh na nalilink tayo dun sa yung dahil nga maraming POGO, lalo na yung illegal, eh, ibig sabihin kaya sila nakakapasok, bulok yung sistema. So ibig sabihin, ang nangyayari nito, mawawala rin yung mga investors kung sinasabi, kita mo ang daming illegal activity sa Pilipinas, huwag tayong mangalakal dyan. So yun yung mga cause na sinasabi ng mga ekonomista ay hindi rin ano, no? It's not worth it, kumbaga.
Okay. Now, to be fair to the Legal POGO operators. Ano po? Sabi nila, eh dapat eh may karampatang executive order or batas para ipasara. Otherwise, this would have been an order from the president na parang unfair restraint on business. Ano ho tingin niyo doon?
Oo nga, no, sinasabi nila yon kasi syempre, kung lalo na kung legal sila. Ngunit sinasabi naman, hindi na raw POGO ang tawag sa kanya, dapat IGL, International Gaming sa Licensing yata. Pwede na executive order, pero pag sinabi kasi ng presidente, policy yun eh, di ba? Pero baka rin para sa pag-wrap up nila, baka ng activities nila dito, kailangan sila bigyan ng panahon. Sabi nga, until the end of the year, tingin ko baka ano yan, enough time yan. Baka kailangan ng legal procedures para siguro yung sa pag-wind down nila ng business, baka kailangan ng, kaya kailangan daw ng EO.
Opo. At ang problema natin ho, eh parang tipong sabi nila baka maging mag-underground lang itong mga IGL na to.
Yun nga. Totoo. Kasi pag nag-underground, kasi alam mo na may demand for that kind of an activity here. Pag nag-underground, mas lalong malala kasi hindi na talaga siya nakikita ng authority. So siguro ang karapatang pulisiya diyan eh dapat magbigay ng ano, no, magbigay ng enhanced siguro tools at resources para sa mga ahensya na nag-aano, no, nagbabantay dito sa mga POGO.
Oo. Pero parang ang utos eh nakadirekta lang sa PAGCOR, ang tagabigay ng lisensya, ano ho? Ibig sabihin, pagka-banned, wala nang lisensyang bagong ilalabas at tatapusin na yung mga may lisensya at yung mga illegal eh hahabulin na. Pero parang walang utos sa ibang ahensya, immigration, okay, parang ganun.
Lalo, Oo, at saka yung sa local government units, dahil sila talaga ang makakaalam kung may illegal dyan, di ba? Parang hindi ko ma-imagine na hindi nila malalaman kung meron mang POGO sa kanila kasi yung ating ibang LGU, napakaliit lang naman, di ba? So parang ikaw, mayor na talagang aktibong ginagawa yung ano mo, trabaho mo, parang imposibleng hindi mo malaman kung may illegal na POGO na nangyayari dyan.